Sa ibang balita, hindi raw sang-ayon ang palasyo na baguhin ang ating saligang batas para tuldukan ang mga political dynasty sa bansa. Ayon kay Secretary Herminio Coloma Junior, may nakahain na raw ng mga panukalang batas sa Kongreso para ipagbawal ang mga political dynasty. Sinabi yan ng palasyo kasunod ng paglulunsad kahapon ng grupong Bagong Sistema, Bago Pag-asa sa pamumuno ni dating Chief Justice Reynato Puno. Layo ng grupo na baguhin ang politika sa bansa sa pamamagitan ng pag-abyenda sa nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay Coloma, nakasaad na sa konstitusyon ang pagbabawal sa mga political dynasty para tiyakin ang pantay na pagkakataong makapagsilbi sa publiko ang sinuman. Ang kailangan na lang daw magkaroon ay ang enabling law para rito. Naghihintay ng ikalawang pagbasa sa Kamara ang Anti-Political Dynasty Bill habang nasa committee level pa rin ang bersyon nito sa Senado. Layo ng mga panukala na ipagbawal ang pagtakbo ng magkakamag-anak sa lokal o pambansang posisyon ng magkasunod o magkasabay.